Magandang araw mga ka-idol. Tayo ngayon ay magluluto ng papaya. Ayan. Kati na siya. Ilalagay natin ang palapot.
Wala dito tawagin. Yung mahabang malaki.
Ayan, ilalagay natin ang ito. Ito ang kanyang palapot. Ayan. Purong papaya lang siya guys. Wala siyang halong kung ano pa man. Simpleng luto lang guys. Tapos, tayo ay magluluto din ng, ayan, lulutuin din natin ito, gigisahin naman natin. At ito ang kanyang ingredients. Ayan, kamatis, bawang at sibuyas. Lalagyan natin ng dalawang itlog. Ayan. Ito na ang isusunod natin guys dito sa papaya. Ayan, wait lang. Maglalagay tayo ng paminta at konting magic dyan. Wait lang. Ayan, mga mami, mga mamshi. Malapit na natin siyang hanguin. Ayan, pinalalangis-langis na lang natin. Ayan, napakasarap nito guys. Napakalapot ng ating gata. Ayan, isusunod na rin natin ang ating ampalaya. Ayan, naglalangis-langis ng ating papaya.
Ang sarap ng amoy guys. Sarap talaga ang papaya kapag siya ay medyo umaangi-angi na. Ayan, saglit lang mga ka-idol. Ayan, dahil nahango na natin ang ating papaya. Isusunod na natin ngayon ang susunod na natin ang ating ay ang nahango natin ay papaya. Isusunod natin ang ating ampalaya. Ayan. Ito ilalagay na natin ang ating paggigisa guys. Tapos isusunod na natin ang kamatis. Tapos ilalagay na natin mga mamsi ang ating ampalaya. Asa rin dito mamaya. Sarap. Ako na yun. Ayan, hahaluin natin ng kaunti. Tapos lalagyan lang natin siya ng kaunting. Eto, kaunting toyo lang.
Tapos lalagyan natin siya ng kaunting tubig. Kunti lang. Ayan. Tapos, tatakpan muna natin siya. Ilalagay na natin guys ang ating itlog. In-scramble ko muna siya para siya ay talagang siya ay kumalat. Takpan lang natin siya ng ilang minuto. Ayan, napakarami kong kalat. Ayan, ang aking mga kalat din eh. Tapos, andito sa lababo ang ating mga isang katerbang hugasan. Ayan. Nakikita nyo ba yung hugasan na yan? Ay, ito pa.
Alin ate?
Na, takip nito. Ayan, ito naman ang ating isusunod mga mamshi. Tayo ay magluluto na ng turon. Ito, pang merienda na ito. Ito, atin muna siyang hihiwa-hiwalayin muna para ating mapagbalutan ito. Gagawin natin siyang turon. Ayan, magandang araw na lang sa lahat mga mamshi. At sana kahit hindi nyo nagugustuhan ang aming mga simpleng video, ay paki-subscribe, like, and share na rin mga ka-idol. Tulong nyo na lang sa amin. Magandang magandang umaga sa inyong lahat.